So mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay magsisi at lumuha sa ginawa mong no contact rule sa kanya. Okay? So mga kamamay, ito yung mga bagay na kailangan mong tandaan, isaisip, okay, at totohanin pagdating sa isang lalaki kung ikaw ay nagbigay sa kanya ng no contact rule. Okay? Hindi mo naman gagawin yan kung uh, okay kayo. Hindi mo naman yan gagawin kung hindi ka nasasaktan. Okay? So, kaya mo yung ginawa sapagkat uh, naubos na ang pasensya mo, napuno ka na, masyado ka nang nasaktan. Kaya ito mga kamamay, ginawan ko ng vlog and video at naghanda ako ng mga tips upang magtagumpay ka sa ginawa mong no contact rule sa kanya. Baka kasi mamaya nag no contact rule ka sa kanya, tapos may message-message ka sa kanya, tapos po-post-post ka sa F B, ikaw ay nagpapaawa, okay, sad girl ka. Mga kamamay, ito yung mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay lubos na magsisi, umiyak at lumuha dahil sa ginawa mong no contact rule. So wag natin masyadong patagalin mga kamamay, simulan na natin ang ating topic ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay magsisi at lumuha pagdating dyan sa binigay mo sa kanyang no contact rule? So number one, gawin ang zero reply at wag nang magparamdam sa kanya ng tuluyan. Tandaan nyo mga kamamay, kapag ka kayo ay nag-no contact rule sa isang lalaki, make sure kayanin ninyo na tiisin siya. Okay? Kayanin ninyo na hindi kayo magpaparamdam sa kanya. Kung siya ay magre-reply, kung siya ay mangungulit, kung siya ay magte-text, sigurado ako tatawag din niya sa'yo, makikipag-video call, sisikapin niya na makausap ka. Please lang pakiusap. Huwag niyo na silang replyan. Huwag niyo na silang, okay, huwag niyo nang basahin yung kanyang mga message. Sa madaling sabi, gawin niyo yung tinatawag na zero reply at huwag na kayong magparamdam pa ng tuluyan. Sa ganyang pagkakataon, sa ganyang paraan, sa ganyang sitwasyon, mga kamamay, sigurado ako, kahit na sinong lalaki, kapag ka bigla kang nawala, hindi ka na nagre-reply sa kanya, hindi mo na siya sinisin, sigurado ako lahat ng lalaki magtataka sa'yo, magwa-wonder sa'yo, Mapapaisip sa iyo, kung dati-rate, sa ganitong oras, naghahabol ka sa kanya. Dati-rate, sa ganitong oras, nagme-message ka na sa kanya. Dati-rate, sa ganitong oras, kung ano-ano na ang iyong uh, sinasabi sa kanya. Pero bakit ngayon bigla kang nawala, bigla kang nagpahinga, bigla kang napagod? Tandaan niyo mga kamamay, kapag kang isang lalaki ay nasanay na palagi kang nandyan, palagi kang naghahabol, palagi kang nagmamakaawa, palagi kang nakikiusap, palagi kang lumuluhod. Okay? Bigla mong alisin yan at sigurado ako, lalaki naman na maghahabol sa'yo at marirealize niya kung ano ang halaga mo sa kanya. Maiisip niya na iba pala ang buhay niya kapag kawala ka. Kaya mga kamamay, ang mangyayari, ang isang lalaki ay magsisisi at lubhang iiyak kapag ka itinigil mo ang paghahabol sa kanya, ang pagmamakaawa sa kanya, ang pagsiseen sa mga message niya at hindi ka na magpaparamdam. Kaya yung number one tips ko sa inyo mga kamamay, gawin nyo yung zero reply at wag na kayong magparamdam ng tuluyan. So number two, ipakita mo na masaya ka na. Yes, after nyo na gawin yung zero reply, hindi na kayo nagre-reply, hindi na kayo nangungulit sa kanya, nagmamakaawa, hindi na kayo nag-message ng tuluyan sa kanya. Ngayon, it's time for you na pilitin ang sarili mo na maging masaya. Although masakit pa rin, pilitin nyo na sarili nyo na masaya. At ipakita nyo sa kanya na masaya ka sa buhay mong pinili. Through social media, mag-post ka. Yung mga pinupuntahan mo, yung mga status mo, okay, kung sino kasama mo, i-post mo. Hindi mo man isin ang kanyang mga messages, hindi mo man tingnan ang kanyang mga sinend sa'yo, at least siya nakikita ang updated na ikaw. At pag nakita kanyang masaya, makita kanyang mas nag-i-improve nung mawala siya, sigurado ako lubos na pagsisisihan ng isang lalaki yung kanyang sinayang. Ika nga nung iba, parang siyang nagtampo sa bigas. Kaya mga kamamay, sikapin nyo na maging masaya at ipakita sa kanya na malaki ang pagbabago simula nung nawala siya sa buhay mo. At sigurado ako, maiisip din niya ng isang lalaki. Okay? Sisisihin niya ang kanyang sarili kung bakit siya nagkaganon. Kung bakit tinrato ka niya ng ganon. Kung bakit ka nawala sa kanya. Kaya ang isang lalaki ay lubos na magsisisi, iiyak. At sigurado ako muli yung magmamakaawa sa iyo hanggang siya ay matuto sa mga bagay-bagay sa pagitan ng inyong relasyon. Kaya mga kamamay, sa madaling sabi, after nyo na mawala ng tuluyan, ipakita nyo at iparamdam sa kanya na masaya na kayo na wala siya.
So number three, sikapin mo na magpaganda pa rin at magpa-sexy pa ng lalo. Okay? Tatandaan nyo, kapag ka naging masaya ka, kapag ka nagpa-sexy ka pa at nagpaganda, magpapatong-patong na ang isipin ng isang lalaki. Talagang manghihinayang siya sa mga bagay na pupwedeng mawala sa kanyang buhay. At wala akong ibang tinutukoy kundi ikaw. Sapagkat ikaw yung kanyang sinayang. Ikaw yung kanyang pinabayaan. Ikaw yung kanyang hinatidan ng puro sakit at pighati. Kaya ngayon mga kamamay, ito na ang pagkakataon nyo upang mag-shine, upang pagsisihin ng isang lalaki, upang pahikbiin sa pag-iyak ang isang lalaki dahil sinayang ka. So ngayon mga kamamay, itodo mo na, gastusan mo na ang sarili mo. Ngayon pa ba na nawalan ka ng isang taong hindi man makakatulong sa buhay mo? Naalisan ka ng tinik, naalisan ka ng pasanin. Okay? Kapag ka in-improve mo ang sarili mo, ang itsura mo, ang mukha mo, ang katawan mo, nagpa-sexy ka, malamang sa malamang, baka mabaliw ang isang lalaki sa pagkawala mo sa buhay niya. Ngayon, mabilis pa sa isang segundo na muli siyang babalik sa iyo, muling magmamakaawa at magtatanda na hindi ka dapat pala sinasayang at sinasaktan. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo palagi, okay? Sinasabi ko sa inyo palagi na mag-improve kayo, na iangat nyo palagi ang antas ng inyong sarili, kagandahan, kaseksihan, magsakripisyo kayo, magtiis kayo na hindi masyadong kumain ng marami para sa ganon, bumalik ang alindog ninyo. At sigurado ako, hindi lang partner mo, hindi lang ang dating asawa mo, at hindi lang ang dating boyfriend mo ang maaaring maglaway sa iyo, kundi yung mga lalaking nakapaligid sa iyo. Lahat sila mapapansin ka, lahat sila makikita ang pagbabago mo, at lahat sila magagandahan sa iyo. Kaya mga kamamay, muling maghahabol sa iyo ang isang lalaki kapag ka pinakita mo na nag-i-improve ka, nag, nagpapaganda ka, at nagpapasexy ka. Tandaan niyo yun mga kamamay. Ang isang lalaki ay lubos na mapapaisip sa iyo kung bakit bigla kang nagkaganyan, bigla kang gumanda at sumeksi right after na mawala siya sa buhay mo. Okay? So next, magkunwari na may jowa ka at i-post ito sa social media. Sigurado ako mga kamamay, hindi na magkakaintindihan ng isang lalaki sa pag-iisip, pag-worry at pagtataka, pagluha at pagsisisi sa iyo kapag ka nalaman niya ito. Magkunwari ka lang. Ipakita mo lang na na may boyfriend ka na. Ipakita mo lang na siya yung dahilan kung bakit ka nagiging masaya at nagiging blooming. Sigurado ako hindi makakapayag ang isang lalaki na maagaw ka ng iba, na magkaroon ka ng boyfriend kagad-agad. Talagang isang lalaki ihahanap ng tiyempo, ng timing, ng pagkakataon, ng oras para lang makausap ka, para lang sabihin sa iyo na nagsisisi na siya sa lahat ng kanyang nagawa. Para sabihin sa iyo na hindi niya na gagawin kung ano man yung ipinaranas niya sa iyo. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay muling umiyak, magsisi kapag ka nagbigay ka ng no contact rule sa kanya. So mga kamamay, sana kahit pa paano makatulong ang simpleng tips na to pagdating sa inyong buhay pag-ibig. So huwag mo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button at i-like ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa iyo. So once again, see you for our next vlog. Paalam.